Dumaan sa tamang proseso at naayon sa konstitusyon ng impeachment complaint na inihain ng Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez. At kahit pa naka-adjourn ng Kongreso, ay tuloy-tuloy pa rin ang paghahanda ng House Prosecutors para sa paglilitis. Si Mela Lesmoras sa report.
Ikinalugod ni San Juan City Representative Isabel Zamora na isa sa mga miyembro ng House Prosecution Team ang paghatid ng matapang at malinaw na mensahe ni House Speaker Martin Romualdez kaugnay sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Bago mag-adjourn, nanindigan kasi si Romualdez na walang nilalabag na batas ang Kamara ukol sa impeachment at nakababahala rin ang ginawang pagpapabalik ng Senate Impeachment Court ng naturang reklamo sa kanila.
I rise, not in defiance, but with resolve, guided by duty, grounded in principle. The decision of the Senate, sitting as an impeachment court, to return the articles of impeachment is deeply concerning. The House of Representatives acted not out of haste, but with deliberate care. We followed the law, we honored our mandate, and above all, we stood for what the Filipino people deserve.
Dagdag pa ni Speaker Romualdez, hindi pamumulitika ang kanilang ginagawa, kundi pagtupad lang sa kanilang sinumpaang tungkulin.
This is not a political exercise. This is our constitutional duty. That is why we will continue to move forward respectfully but resolutely. We shall comply with the requirements of the impeachment court, not to abandon our cause, but to ensure the process continues. Because in matters of truth and accountability, the House does not back down.
Ayon kay Congresswoman Zamora, mahalaga para sa prosekusyon ang suporta ng kanilang mga kasamahan sa isyong ito, lalo na kung magmumula sa House Speaker. Kahit na kasi ni adjournment, tuloy-tuloy raw ang gagawin nilang paghahanda para sa impeachment trial.
We are just eleven prosecutors, but it matters so much to us, prosecutors, that we have the whole uh, back of the House of Representatives.
Muli ring iginiit ni Zamora na hindi naman sila sumusuway sa mga kautusan ng Senate Impeachment Court. Formal na ring inaprubahan ng Kamara na i-defer o hindi muna tanggapin ang ibinalik na articles of impeachment ng Senado. Pero kasabay niyan, nagpasa rin naman sila ng resolusyon na nagsicertify o nagpapatunay na naaayon sa saligang batas ang pagpapa-impeach kay V P Sara na isa sa mga hinihingi sa kanila ng Senado.
We are giving the message that we follow the rules, we follow the Constitution. We are not defying the impeachment court as impeachment prosecutors. We are bound by our duties under the law. We are following the impeachment court.
Sa kabila naman ng iba't ibang issue ukol sa impeachment, giit ng House Prosecution Team, tuloy lang ang laban. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.